Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin. Tuloy natin ito inshallah yung ano, yung adab, Dhikrul ulama, adaban lil julusi fi majlisil ilmi tanbagi muraatiha. Muraatuha. Pagbanggit ng mga scholar sa magandang asal sa pag-upo sa pook ng pag-aaral na marapat na pangalagaan o patuloy na gagawin. Isang hadith, nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yajlis ar-rajula an yajlis ar-rajulu bayna ithnain illa bi'idnihima. So kabilang daw sa magandang asal sa pagdalo sa pag-aaral o sa pangkalahatan na mabubuting asal, ang hindi ra mauupo ang sino man sa pagitan ng dalawang tao na magkasama, liban na lamang sa pahintulot nilang dalawa. Actually, practical naman talaga ito. Hadith ito na iniulat ni Abu Dawud. Wow, di ba? Magkasama yung kambal. Tapos darating ako, upo ako sa pagitan nila. Eh, mainis yung dalawa sa akin. Kasi malamang nag-uusap yung dalawa na yan. Hindi, hindi sila nagsasawa sa pakikipag-usap sa isa't isa. So, hindi talaga maganda. Liban na lang kung pahintulutan nila na umupo ko doon sa pagitan nila o imbitahan nila ako na umupo sa pagitan nila. Pero kahit ako, kahit, kahit ganun pa man, sabihin nila, dito ka maupo sa gitna namin, hindi ako papayag eh. Kasi sigurado mag-uusap pa rin sila. Diba? Mas mamaya, matatalsikan na ako ng laway, usap-usap ng ano, di ba? Talsikan na ako ng laway. So mamaya may uubo pa. May uubo, babahing, tapos mamaya yung gin, yung gin. <laughs> Madamay pa ako. <laughs> Madamay pa ako. Huwag na. <clears throat> Huwag ka lang umupo sa pagitan ng dalawang magkasama. Kahit pa pinahintulutan ka nga nila eh, mas mainam wag na lang. Wag na lang. Kasi malamang mag-uusap yun ang mag-uusap eh. Mag-uusap yun ang mag-uusap. O kung nasa aralin, eh ganun nga din. Eh, malay mo, gusto nila magkasama sila. B F F, best friends forever. Di, ganun nga. Liban na lang sa pahintulot nila. Dalika li'annahu la yudayiku alihima wa qad yakunu bainahuma mahabbatun wa mawaddatun. So para daw hindi sila maistorbo, kumbaga, dahil namamagitan sa, lalo na kung namamagitan sa kanila yung pagmamahal. Kumbaga, nag, nag, yung ano, yung dalawang, hindi naman bading, yung, kumbaga yung close lang talaga sila. Watahaddathu, watahaddathu bi amrin Yakhussuhuma wa yashukku alayhima at-tafriq bijulusi bijulusihi bainahuma. So maaari rin mangyayari na meron silang pag-uusapan na pribado sa kanilang dalawa at ang pag-upo nino man sa pagitan nila ay magiging istorbo sa kanilang dalawa. So, sa pag-upo ito, pangkalahatan nito. So, maaaring sa klase, hindi naman nag- nag-uusap yung mga tao, di ba? Pero uh, sa pangkalahatan nito. Kada fi badal al-majhud wa aun al-ma'bud mulakhasan. So, ito yung nababanggit do sa uh, badal al-majhud wa aun al-ma'bud. Yung pagsisikap o yung uh, kumbaga yung pagsisikap na matupad yung pinagsusumikapan at tulong o kaya tulong ng ano, tulong ng sinasamba si Allah. Ito yung pangalan ng libro na pinanggalingan nito na nababanggit din ito. Pero inulat yun ni Abu Dawud yung hadith. Qala Khatib al-Baghdadi, sinabi ng Khatib al-Baghdadi, <clears throat> wa mata fassaha lahu al-ithnan liyajlisa bainahuma fa'ala dhalika li'annaha karamatun akramahu biha fala yanbaghi an yaruddaha. Siyempre, kung halimbawang iimbitahan siya na maupo sa pagitan nilang dalawa, pwede rin naman, inshallah. Kasi ito ay pag, paraan ng pagpaparangal nilang dalawa. At mainam din na tatanggapin niya, inshallah. Pero alam mo, yung dalawa na yun, lagi naman nag-uusap. Eh, huwag ka lang, mamagiging istorbo ka lang. Tapos maririnig mo yung pinag-uusapan nila, di ba? Mga pribadong pinag-uusapan. Kasi minsan ganun yung mga tao eh. Kahit lecture, o may lecture, di ba? Tapos binabanggit yung teacher, tapos bubulong yung isa, uy, ganito, ganito pala yun. Paano si ganito, ganyan. Tapos nalaman mo pa yung mga sekreto nila. Diba? Pero depende rin sa kalagayan, ikaw magtitimbang, inshallah. Thumma istadalla biqawlin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa meron din binanggit na dalil si Al-Khatib al-Baghdadi. Iniulat ito ni Imam At-Tabarani. Ida akhadal qawmu majalisahum fa in da'a rajulun akhahu fa awsa'a fi majlisihi falyatihi fa innama hiya karamatun akramahu falyajlis fihi. Kapag naupo na ang mga tao sa kanilang mga upuan at inanyayahan ng isang tao ang kanyang kapatid na maupo at uh, kumbaga naglaan na sila ng espasyo para rito, mainam na tanggapin niya yung espasyo na ito. Doon siya maupo bilang pagtanggap sa kanilang uh, pagpaparangal, inshallah, o pagpapahalaga sa kanya na binigyan siya ng maupuan.
Kaya di sinabi niya ni Al-Khatib Al-Baghdadi, wajibu ala man fasaha lahu ithnan fajalasa bainahuma an yajma'a nafsahu. Qala ba'da al-hukama ithnan uh, ithnan zaliman. Rajulun uhdiyat lahu an-nasiha uh, fattakhadaha damman, wa rajulun wusi'a lahu fi makanin dayyik faqa'ada mutarabbi'an. So daw kapag marapat daw doon sa sino man na binigyan ng upuan ang maupo, kahit pa sa pagitan ng ano nga ng dalawang magkasama, di ba? So ang marapat daw sa kanya kapag pinaupo na siya, so ayusin daw niya yung kanyang pag-upo. Na hindi naman siya mauupo ng uh, kumbaga pag-upo na uh, kumbaga nakakaistorbo doon sa kanyang mga kasama nung nagpaupo sa kanya, lalong-lalo na kung ang pwesto ay masikip na. Lalong-lalo na kung maliit ang pwesto. So sinabi ng ilang mga hukama, so meron daw dalawang tao na nangaapi o gumagawa ng kawalang katarungan. Hindi ito hadith. Tao na ginabayan patungo sa gabay sa pamagitan ng payo, pero minamasama niya ang payo na ito. Minamasama niya ang payo na ito. Tinuturing pa niyang kumbaga nag, nagkakasala yung nagpapayo na ito sa kanya. Bahay niya, di ba? Merong magpapayo sa isang tao na makasalanan, tapos sasabihin ng makasalanan, huwag kang makialam, pakialamero ka naman eh. Di ba? Madalas ganyan. Walang pakialamanan. Kaya sabihin niya sa'yo, perpekto ka ba? Iba't iba pang mga bagay. So yung tao na yun, pinapayuhan na nga, minamasama pa, hindi, ano yun, walang katarungan talaga. At yung tao na binigyan siya ng espasyo para makaupo, pero naupo ng mutarabbian. Mutarabbian, ito yung naupo ng ano, yung kumbaga hindi siya, yung parang naka-Indian seat. Kumbaga, sa halip na umupo siya ng ano, yung kung saan lang aabot yung kanyang pagkakaupo na hindi naman masisiksik yung iba din. So sinisiksik pa niya yung sarili niya. Binigyan na nga siya ng pwesto, tapos hindi pa siya naupo nga ng maayos o mayroong konsiderasyon sa iba. Wa mimma arsyadana ilayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallama anna yatanaja ithnan duna thalith idha lam yakun ma'ahum ghayrahum. Wa idha qama ar-rajulu min majlisihi thumma raja'a ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. So dito sa mga hadith nababanggit halimbawa na hindi pwedeng mag-uusap yung dalawang uh, tao nang hindi ka, hindi naiintindihan ng iba pang kasama nila. Halimbawa, tatlo sila, yung dalawa lang yung mag-uusap, na silang dalawa lang yung nagkakaintindihan. So pinagbawal yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumbaga tatlo sila, tatlo sila tas dalawa lang silang nag-uusap. Pero mahigit sa tatlo, maaring ano, wala nang problema doon. Wala nang problema. Kasi problema lang doon sa tatlo kasi kung dalawa silang nag-uusap, dalawa lang sila nag-uusap, kumbaga ma-out of place yung pangatlo, mag-aalangan siya. Ako yata pinag-uusapan itong dalawang tarantadong to. Ah. Ganyan isipin niya, di ba? Pero marami naman kayo, tas dalawa kayo nag-uusap lang, walang problema doon, inshallah. Yun nga, sa isa pang nababanggit sa hadith, kapag tumayo daw ang sino man mula sa kanyang kinaupuan, sa nabakante yun, di ba? Tapos merong ano, merong umupo na iba. Tapos yung yung tao na yun na umalis, babalik pa pala. Sa pagbalik niya, gusto niya maupo uli doon. So pwede siyang ano, pwede siyang pagbigyan na maupo uli doon sa kanyang pwesto, inshallah. Pwede siyang pagbigyan. Okay, pagpaalam niya doon sa katabi niya, di ba? Diba, yung magwudu lang ako, ha, babalik ako. So para kung may uupo doon, nakareserba na yung ano, yung pwesto. Para hindi na rin mangyayari yung ganito na pagbalik niya meron nang nakapwesto doon sa kanyang inuupuan. So meron maraming paraan, inshallah. Wa mimma yanbaghi al-hirsi alayhi tawqiru majlisil ilm wa ihtiramihi. Tawqiru majlisil ilm wa ihtiramuhu wa adamu raf'a sawt wa adamu raf'a sawti fihi li hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. So kabilang daw dun sa uh, sa mabuting asal sa pagdalo sa mga pook ng aralin kapag naupo na yung mga tao doon, yung pagpapahalaga sa lugar ng pag-aaral. So merong hadith iniulat si Abu Sa'id al-Khudri, iniulat ito ni Imam al-Bukhari, kunna julusan fil masjidi id kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajalasa ilayna. Nakaupo daw sila sa masjid at dumating daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumabas dun sa kanyang bahay. <clears throat> Di ba yung pinto nga ng bahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang pinto niya nandun sa masjid, dire-diretso. Fakana ala ru'usina, fakaanna ala ru'usina at-tayr, la yatakallamu ahadun minna. So habang sila raw ay nakaupo, madalas marinig ito sa mga tablig. Habang nakaupo daw sila, tahimik lang sila na parang merong ibon doon sa ulo nila, na walang sino man sa kanila ang nagsasalita habang kinakausap sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habang pinangangaralan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yung sinasabi dito, faqanna ala rusina at-tayr, tinutukoy dito yung pagiging tahimik nila.
Wala ko yung kambal. Di ba kaisipin nila, yung pala yung sunnah kapag may lecture, ano? Yung parang may ibon ka sa ulo, ibig sabihin hindi ka gagalaw. Kahit ulo mo hindi gagalaw. Ganun ka lang, steady. Hihinga ka man, yung ulo mo hindi gagalaw, kukurap. Hihinga. Inom ng kape. Hindi <laughs> para hindi maistorbo yung ano, yung ibon. Hindi naman ganun. Lahat ng ano, lahat ng hadith ay kumbaga unawain natin ng makatwiran, inshallah. Unawain ng makatwiran, na makatwiran. Kasi maaaring may ano, di ba? Bawa mayroong tagapagturo. Sobrang higpit. O, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Dapat kapag nagtuturo ako, walang gagalaw sa inyo na para bang may ibon sa kanyang ulo. Ganun ang mangyari kasi kapag may ano eh, may nagtuturo, tapos hindi naman talaga siya totoong natuto. Paisa-isa lang, pasulpot-sulpot lang yung kanyang mga aya o hadith na natutunan, tapos pinapatupad niya sa hindi makatarungan o hindi makatuwiran na pag-unawa. So, delikado talaga yung ano, yung, yung kulang ng pag-unawa. May kaalaman ka pero kulang, at may pag-unawa ka pero kulang din. Kaya nga sabi nila, little karate is dangerous. Yung pinakamayabang na tao, yung mahilig mag-angkin na karatista siya, yung wala man talagang alam. Oh, yabang, eh, manong, kaya malaki niya lagi, black belter siya, ganyan, ganyan, ganito, ganyan. Yun ang ano eh, yun yung madalas walang alam eh, wala naman talagang ano, walang ibubuga, mahilig magyabang. So, maaaring mangyari ito doon sa tao na may konting kaalaman, mayabang din, mataas yung tingin niya sa kanyang sarili. So ito yung unawain natin sa tamang pag-unawa, inshallah. Yun din, sinabi ni Abu Bakar bin al-Andari, Anbari, qawluhum, ah, pinaliwanag niya rin pala rito, yung tungkol dito, qawluhum ka'anna alayna, ka'anna ala ru'usihim at-tayr, ang sinabi ng mga sahaba na parang merong ibon sa ibabaw ng kanilang mga ulo, ma'nahu annahum yaskununa wala yataharrakuna wat-tayru la yaqa'u illa ala sakinin. So, hindi raw sila, kumbaga sila daw ay tahimik. Ang ibig sabihin nito na parang may ibon sa kanilang mga ulo. Sila raw ay tahimik at hindi sila galaw ng galaw, hindi sila malikot. Dahil ang ibon ay hindi nananatili sa anumang lugar, liban na lamang na ang lugar na ito ay uh, sakin. Sakin, hindi gumagalaw o hindi ano, hindi uh, umuuga. Kumbaga, halimbawa, yung sanga. Maaaring gumagalaw-galaw yun ng banayad, bahagya, dadapo doon ng ibon. Pero kung yung sanga malikot, hindi dadapo doon ng anumang ibon.
Wa kanatil majalis al-ilm muhabatun wa ihtiramun adim. So pa, marapat lang sa mga lugar ng pag-aaral ang pagpapahalaga at pagmamahal sa mga ito. Wa min dhalika anna al-Imam Abdurrahman bin Mahdi. So si Imam Abdurrahman bin Mahdi, teacher siya ni Imam Ahmad. Si Sheikh Abdurrahman bin Mahdi. Madalas siya nababanggit sa libro na ito eh. Siya yung teacher ni Imam Ahmad. Actually, siya yung ano eh. Siya yung nagsabi tungkol dun sa ano nga, kung naalala niyo yung innamal a'malu bin niyat. Sabi niya, dapat daw ang lahat ng libro tungkol sa Islam ay sinisimulan sa hadith na ito. Yung innamal a'malu bin niyat. At ganun nga yung nangyari. Marami sa mga aklat, marami sa mga koleksyon ng hadith. Ito yung unang nababanggit. So, sabi, kana la yatahadda fi majlisihi. La yatahaddath. Kana la yatahaddath fi majlisihi, wala yubra fihi kalamun, wala yatabassam ahadun, walima dahaka rajulun fi majlisihi gadaba wa qala la uh, la haddathukum shahra walau tahaddatha ahadun ay bara kalaman saha wala bisana alayhi wa dakhala. So minsan daw, so doon sa kanyang pag-aaral daw, pagtuturo, wala raw nagsasalita. Doon sa kanyang pagtuturo, walang nagsasalita. At walang ano, yung nag-iingay ng ano, yung panulat, gaganon-ganon o ano man. At walang tumatawa. Lahat sila seryoso. Lahat sila seryoso. Pero depende nga sa nagtuturo. Diba? Yung nagtuturo, nagpapatawa, tapos hindi ka tumatawa. <laughs> Bad trip. Pero kung yung ano, yung nagtuturo, halimbawa seryoso yung nagtuturo. Si Sheikh Nadir nagbibiro rin naman eh. Sheikh Nadir nagbibiro rin naman pag nag, ano eh, nag, nagtuturo. Pero kung ano, yung mga ganitong kalagayan nga. Kasi itong si Sheikh Abdurrahman bin Mahdi, yung mga estudyante niya, mga alim din naman eh. Mga alim din, mga estudyante niya. Sina Imam Ahmad din, mga teacher, ang mga estudyante niya. Ilang taon na dito sina Imam Ahmad, mga thirty years old na sila dito. May edad na rin sila. Kaya hindi sila para, kumbaga, paumanhinan basta-basta. Kaya hinihigpitan sila ng ganito. Kasi mga may edad na sila, mga ulama na rin yung estudyante niya eh. Diba? O alim ka na, tapos nakikipagdaldalan ka pa sa kapatid mo, katabi mo. Diba? O hindi na marapat. Hindi na marapat. So minsan nga raw, may, tuma- <laughs> may tumawa raw <laughs> sa kanyang pagtuturo. Eh maaaring hindi naman nakakatawa yung tinuturo, pero may to- natawa. So nagalit daw si Sheikh Abdurrahman bin Mahdi. <clears throat> Sabi niya, Wala raw sino man ang, ang ano, ang magsasalita sa loob ng isang buwan. Na kung meron daw man daw ang magsasalita o kaya nag-ingay sa pamagitan ng kanyang lapis, papasok daw siya na suot-suot niya yung tsinelas niya. <laughs> Yung parusa sa kanya. Papasok siya doon sa classroom na suot-suot niya yung tsinelas niya. Yung suot-suot, di ba? Naka, ano, nakasabit sa ano niya, sa ginawang kwintas. Kumbaga, yung tsinelas niya bilang parusa, bilang ano, bilang pagdidisiplina sa kanila. Alhamdulillah. So ito yung ilan pa sa mga magagandang asal sa pagdalo sa pag-aaral. Alhamdulillah. Napakahalaga nito kasi napakahalaga ng pag-aaral. Ano lang ito eh, kumbaga hindi lang ito masyadong pinapansin ng mga tao. Actually, ano nga eh. Uh, hindi ito ano, kumbaga hindi alam ng maraming tao may ganito palang subject. Alam na nila pag nag-aral ng Islam, Quran, Hadith, Sira, mga ganun, pek. Pero mahalaga rin ito, yung adabul muta'allimin, inshallah. Patuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sila.